Muntik nang bumitiw sa tungkulin.
First 3 months ko, nagsisisi ako. Hindi na ako nakakatulog. I lost 20 pounds.
Pero ang tawag ng serbisyo publiko nangingibabaw pa rin.
Nung po bang inalok kayo ni Presidente na maging cabinet member, tinanggap niyo ba ura-urada?
As far as October or September 2022, may mga feelers nang lumapit sa akin. But nung July last year, tumawag sa akin isang kaibigan ko, nakatabi niya si Presidente. Sabi niya, "Pare, decide now, di ba? Dahil kailangan ka na."
Ngayong Huwebes, August 29, kilalanin si Francisco Tiu Laurel Jr., ang kalihim ng Department of Agriculture, isa sa itinuturing na pinakamalaki at pinakakomplikadong kagawaran sa bansa. Dito lang sa Tune In Kay Tunying Live Digital Broadcast.
Nabanggit nyo kanina na nag-contribute kayo sa kampanya ng Presidente. Gano'n, mga 30 million daw yun.